Mayong gabi sa tanan, mayong gabi ay, mga kaigsuunan o mga bagong binuhat sa Diyos. So, nining kagabi on, let me share to you about be born again. So, unsa meaning sa born again mga kaigsuon. So Kailangan sa mga tao karon nga born again, butang nato kuno ingon sila nga sa ka religion. Pero atong uh, sutaon, tong ila-ilahon or tun-an unsa man di meaning sa gitawag nga born again. Okay? So, um, makita ni siya sa John chapter 3 verses 1 to 8. Diin, naiusak Diyos leader and sa kapareseyo nga si Nicodemo. So, anay nga time si Nicodemo nakiksulti ni Jesus nga normal lang istorya nga si Nicodemo nga yung siya nga si Jesus usaka, sa Dios, nga, o saka sa Diyos. na mito siya nga ginoo siya kay nagbuhat sa si mga milagro But di tubag siya dito ni Jesus nga sa John chapter 3 verse 3 si Jesus mitubag, tubag sultian ko ikaw wala makita sa gingarian sa Dios kawas kon siya mataw pagasap. So in English, no one can see the kingdom of God unless he is born again. So na may nga asa ato pa pastor or kuya need kung mo simba o born again na simbahan aron ko malangit So, itong tunan o na kayo, man ka pwedeng mo ingon nga kung sa joy, I mean, di ka pwedeng mo translate or mo interpret sa Bible base yung mong nasabtan. Kaya Bible, wala man sa Giswat sa ka Pilipino lang. Wala atong itong tanawon ang original meaning ang New Testament Giswat man siya o itong Greek na pinulungan sa kaniyad to pa. Ang unang pangutahan ng itong tubagawan is what is born again? So, the answer is, in the Greek word, gikan siya sa Greek word na anothen. which means born from above or spiritual birth so kitang tanan ate gitawag nga physical birth <clears throat> yang gusto ni lord ya kitang tanan gusto nga na ay spiritual nga birth ata remember nga ato nga, nga spiritual nga bahin sa time nga nakasala ang tao namatay ni mo nang sa time nga na nato si Jesus nga atong ginuo ug manluluwas kay eh, sumpay man ang John 3:16 so, sa time nga dawaton si Jesus nga ginuo manluluwas ang imo ang um, ang imo spiritual nga bahin nga patay mabuhi See, yeah. so, muna, siya sumunay sa gitawag og regeneration or the change of heart sa time nga naa nakagitawag ng spiritual birth pangaysoon that moment hinahinay si Lord magchange sa imong heart kay nga naman nga nung usbon man ang atong heart tungod kay ingon pa sa Matthew 15:18 to 20 na didto ang nagikan sa kasing-kasing sa tao ang pagkadautan so na ang pagnapaw pagkay pagdumot so dili gani kuno no, mak makahugaw sa tao ang musulod kun dili ang mugawas nga naman sa sulod sa tao nagikan ang heart ah, nagikan -nag ang pagpakasala So sa ato pa gusto ni Lord mga igsuon nga atong kasing-kasing usbon niya nga sa time nga na naka spiritual birth ma born again na ka so diha magsugod ang change of heart nimo so ang born again mga igsoon dili siya pagpasakop sa usa ka simbahan dili siya pagkapil-apil sa usa ka but ang born again is an experience nimo sa Ginoo mo na siya experience nimo ni Lord Jesus Christ sa dang nakihimamat nimo nimo siyang nailailang ang sala nga nagarit sa si imong kasing-kasing og sa si imong binuhatan na pagpagkasala mag, maghatun ni mo sa kadautan ilabi na sa kalayos interno that time imong ma ma experience ang love sa Ginoo nga kining gusto ni Lord nga ang atong pinuhatan nga magikan sa kasing-kasing usbon pinaagi siya ang grasya o kaluoy so mo na nga gusto ni Lord nga usbon ang ato ang uh, lifestyle gusto ni Lord ni Kristo nga mubiya sa sala kay gani mo ganing gi change ang atong heart kay gusto, ni Lord nga atong biyaan i change atong mga binuhatan lifestyle o mga lagad kas, -o. So, kung mga sa Ginoo so kining kung sa mga usbon sa Ginoo sa atong kinabuhi based sa Bible tanan nga ayaw nga nga gidili sa Ginoo tanang pulong ayaw so sala siya sa kining atong kinabuhi kung tanang gusto ni Lord atong tumanon kay mo na will ni Lord sa ato ang mga kinabuhi and I will give you some examples sa mga salaig soon makita na to siya sa Galatians chapter 5 verse 19 to 22 okay so yun siya sa yun kaayo pag ila ang buwat sa tawhanong kinaiya makita kinidiha sa salawayong pakikilawas ugaw o hilas ng mga buhat ngon man sa pagsimba sa mga disyos o sa pagpamarang makita usab kini sa paginom tanay pagpingkil-bingkil sa kasina sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagka masinahon, pagka palahubog, pagka mapatuyangon sa lawas ng kaibog o uban pang mga butang na sama ni ini. Usa pa si ko kamu, karon sama sa akong himo kaniadto ang magbuhat ni ini mga butang nga walay dapit sa gingarian sa Dios. So, klaro kayo no nga magbuhat anang mga butang nga sa akong gibasa dili mahimaya o mahimuot si Lord and the most important is dili na makatod na sa yung sa langit Dagang religion karon nga mangkon nga sila ang tinuod sila ang tinukod daw ni Kristo pero ang ilang binuhatan asamas binuhatan nga dili magtutuo o wala nagtuo sa Diyos so ito pagkasulti igsoon sa itong mga kinabuhi dili important kanang daghan kag grupo ng kauban sa kasimbahan or um, daghan mo nagsimba ni ana ang importante is ka ng simbahan na nagtudlo ba o pagbiya sa sala it so on okay, ang tinuod na tinuod ni Kristo ang tinuod niya ang mga Kristohanon na nagtuod ni Jesus kung sa'y gingon sa Bible na sala biyaan o dili na buhaton okay ba? so karon kining magtudlo ko kung joy tinuod nga kining formula sa salvation kay ang pagka born again man is tinuod mga igsuon is that we res, we must receive Christ as our Lord and personal Savior na kanibang dawaton ato siyang ginuo ug manluluwas uh, unang una dapat tumasabdan that he is only our savior <coughs> so ang idea sa kaluwasan mga igsuon is that um luwason ta sa ginaugikan sa kalaglagan sa sala mga nitumong gid ni Lord sa ginabuhi? Nato ang naman, nga si Jesus lang ang makaluwas nato ha sa Bible while ang nagbuhat og milagro nagbuhat og mga katingalan mga butang kun dili si Jesus lang na siya gipanggamit para masangyo ang gospel og nakaw sa sa so but si Jesus lang ang makaluwas gani ang mga tawo gipanggamit ni Jesus just like Apostle Paul Mary Tanan nagsangyaw sila sa ka ayo sa kaluwasan ni Jesus Christ. So, muna dapat imong sabtan nga dili sakramento ang kaluwasan dili ang mga santos. Sorry for um sa mga tungkeg suunan dili si Maria God, dili ang simbahan kundi dili si Jesus ang gyud sa atong pagtuo ni Ginoong Hesus makaangkon ta kinabuhi walay katapusan because ang kaluwasan sa pagtuo ni Jesus og pinagi lang gid sa crush niya dili ta ang ngayan, tungod kay makasasala ta pero gihatag sa ato ang kalawasan kay nigugma ang Dios sa ato a by the way akong naruhon lang ha nga kining wala agad tudlo ang, ang Christian born again nga simbahan mga Kristohanon nga perke na nakadawatas kining kaluwasan malangit na daw ta ingana ito mag, di na magbuhat ang maayos sa iyo. Kaya nagtulo ang Bible, mismo ang Bible, nagtulo si Jesus na once na nakaisaktong pagtuon ni Jesus kining magbuhat ang maayos tubangan sa gino'o o uwi at nakas mga pagpagkasala. So, usas sa mga kanang kitawag tao, ti mailhan igsuon or formula manganik sa kaluwasan kining kitawag siya o ba diba una kanang atong sabton nga he is only our savior Jesus lang ikaduha nga masabtan nato dapat nga he must be our lord kay dagan sa mga tao karon nga dawaton lang siya nga um manluluwas kay mudong lagi langit pero wa dawatang ingon nga ginuo sa kinabuhi yung kag lord gani siya ang master siya ang magbuot sa tong kinabuhi dili ang ubang tawo dili ang simbahan dili ang sala mga igsuon kun dili si Lord mismo kung unsay gisuwat niya sa iyang pulong mo atong tumanon o atong sundon tungod kay ang atong kinabuhi kanang nahiuyon naman sa iyang kabubuton so atong tarohon nga kining ang atong kinabuhi suon nga ang pakigrelasyon ato sa Ginoo dili lang siya ingon nga matarong ta atubangan sa mga tao panahon nga ta pero sa adlaw lures hangtod sa bado ang itong pagkinabuhi dili makapahimuot sa Ginoo kay ti mailhan igsuon nga bag-o na kung binuhat uh, luwas na ka o tinuod ka nagtuo sa Ginoo na asya change of heart sa atong gingon ko paganina na ang imong desire dili na ang mahimaya ang kapilingon dili na malipay ang ubang tao kung dili ang Dios na sa imong kinabuhi so dapat ito masabta nagsoon na ang ang pagka born again is kining encounter ni mo na si Ginoo pakigrelasyon mo sa Dios so dili lagi na siya nga ingon nga maluwas ka o dili, nga, maluwas ka kung mapasakop ka sa buong agen nga relihiyon bat ang simbahan gihimo lang siyang instrumento din makasimba ta sa Ginoo maka fellowship ta sa kada usang mga magtutuo sa Dios pagdasigaran ng itang kanan, diha sa atong pagtuo ngayon naman, ingon si Kristo, nga ka makasulod sa gingarian sa langit once nga dili makangkon og spiritual birth diin ma change ang atong heart ubiya sa sala o mga lagad sa Ginoo mga igsuon i hope na i pray na sabdan nimo nga sa imong kinabuhi kung sa kaputanti ang magigilasyon ka sa atong ginoo. Mga ito, Iso, nagang salamat sa pagpaminaw. God bless sa matag usa ko o kamping ang Diyos na higugman pag-ayon.